Ng kangkong na pang adobo. Adobo ba, ano? Oh, lagyan natin lagang itlog. Ang daming kangkong, oh. Punong-puno hanggang dun. Kuha kayo doon sa bandarong kayo. Good morning, good morning. Adobong kangkong, ha? Maraming kangkong. Ayan, oh. Adobo, dito marami kang makukuha ang gulay, mga idol. Hiwalay natin yung katawan ng kangkong. Pa, yan, katawan. Ito, katawan ng kangkong. May kasama pang ugat, Rudy Boy. Dami mong adobo, adobong kangkong. Lagyan natin ng lagang itlog yan, napakasarap. Mga lagang itlog. Daming kangkong dito sa atin eh. Hindi tayo nakakapagluto. Good morning, good morning. Lugaw tayong native ng manok at saka lagyan natin. Maraming bisita ngayon, eh. Lagyan natin ng maraming itlog. Eh. Mga tatlong tray, 90, ano? Yan, 90 ang itlog para makatikim ng mga itlog na masarap ang mga idol natin. Lugaw na arroz caldo ng native na manok. Good morning, good morning.
Fernando po.
Pogi ah. Oo. Ano mga kapugian ni idol?
Siya po yung kay
This is brought to you by Ideal Vision.
Yan ah, ayan, ayan, ayan.
New Zealand Idol, si Abigail, siya yung New Zealand.
Ah, New Zealand, ha? Abigail, Abigail ano?
Apo, yung ima ko po, Abigail Santos.
Abigail Santos, idol, shout out. Ayan, Abigail Santos, yan, oh. Ayan, Abigail Santos, mga idol. Oh, ganda-ganda naman, asawa mo.
Ah, kapatid ko, idol.
Ah, kapatid, ano, lahi kayong maganda, tsaka pogi. Ilan kayo magkakapatid?
Ah, apat po.
Ah, dapat nanay na yun, dinagdagan niya, ginawa niya 10. Ang adobong kangkong na may itlog, mga idol. Marami tayong itlog. Eh. Napakasarap po nito, mga idol. Native na lugaw at saka mas itlog, mga idol. Bango niya, oh. Talapia kung wala kamatayan, ano? Talapia. Lugaw, lugaw. Sarap na. Talapia, talapia. Maraming talapia. Ayan. Idol natin, nasa Arayat, dati, nasa Canada. Talapia, talapia. Walang kamatayan, talapia. Ayan, talapia, talapia. Bili na kayo ng talapia. Ayan, naliligo na ako ng pawis. Kasi yung pinakuha ko. Ayan, ayan, bigyan mo to. Patikin man natin dito sa ating idol natin yan. Ayan. Napakasarap nito, mga idol. Para matikman niya kung ano lasa. Tikman mo, idol. Idol, salamat. Tikman mo, tikman mo. Ayan, oh. Tikman mo muna, tikman mo.
Thank you, idol.
Eh, bang masarap ang init niya yung ano.
Oo, ano yung ano?
Yung lugaw.
QC, QC.
Ano lasa?
Idol, panalo.
Panalo, ano?
Panalo, panalo.
Oo, bigyan niyo yung ano. Oy, bigyan niyo yung mga teacher para makakain na. Maalis na. Ayan, no? Lugaw. Bigyan niyo yung mga teacher, oy. Ano yung mga batang ito? Bigyan niyo yung mga teacher. Doon ka, Rudy, baliktad ka eh. Dito ko, oh. Lugaw, mga idol. Lugaw, lugaw.
Yung lugaw pala, hindi mo naman eh.
Ha? Yung lugaw. Oo nga, mamaya. Nakalimutan. Oo, bigay niyo na, bigay niyo na yung ano, mga teacher. Nakakahiya sa kanila. Ayan, yung mga teacher. Umalis na lang yung mga babae. Oo, dinan niyo, dinan niyo na lang, kutsara. Yung mga kain na, madami na linuto. Hindi na masarap. Okay, maglatag na kayo, kain na tayo. Pwede na, marami na naluto. Kakain na tayo, kakain na. Oo, kain na. Sige, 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 sige. Kakain na tayo. Maglatag na kayo, idol. Kuha na kayo. Ano? Kuha na kayo ng ano, idol. Kuha na kayo ng ano tawag doon? Dahon ng saging. Hindi na po. Dito, dito, dito. Ayan po, good morning, good morning. Tilapia, oh. Tilapia na naman, mga idol. Oo, yun. Hindi po maganda yung pabato nito eh. Sira-sira na to, pero nakakahuli pa rin. Talapia, talapia. Walang kamatayan, talapia. Konti dito, sa atin na doon marami. Ayan, oh. Lalapad, oh. Lapad, no? Oh, ayan, oh. Ang lalaki. Ayan na, dumating. Dali, ulitin natin yan. Okay mo na yan. Mga idol, tatapon na naman tayo dito lang. Ganyan-ganyan lang yan, oh. Ay, aba, hindi bumubuka yung ano ito, ano?
Hindi bumilog.
Hindi bumibilog, oh. Talapia, talapia, maraming talapia. Arayat, dati, nasa talapia, ano ba?
Tilapia, tilapia. Walang kamatayan tilapia. Ayan, tilapia, tilapia. Bili na kayo ng tilapia. Ayan, naliligo na ako ng pawis. Kasi yung pinakuha ko. Kain na. Maalis na. Ayan, o. Lugaw. Bigyan niyo mga teacher, oy. Ano yung mga batang ito? Bigyan niyo mga teacher. Doon ka, Rudy, baliktad ka eh. Dito ka, oh. Lugaw, mga idol. No? Lugaw, lugaw.
Yung dugo pala, hindi mo nalagay.
Ha?
Yung dugo.
Oo nga, mamaya. Nakalimutan. Oo, bigyan niyo na, bigyan niyo na. Ah, bigyan niyo. Bigyan niyo na, bigyan niyo na yung ano, mga teacher. Nakakahiya sa kanila. Ayan, bigyan niyo mga teacher. Nagkakaroon na. Umalis na yung mga babae. Oo, dinan niyo na lang, kutsara. Yung mga kainap, dumadami na din ito. Tipid na masarap. Yan. Okay, maglatag na kayo, kain na tayo. Pwede na yun, marami na naluto. Ah, kakain na tayo, kakain na. Kakain na. Oo, kain na. Sige, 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 sige. Ah, kakain na tayo. Maglatag na kayo, idol. Kuha na kayo ng ano nyo. Kuha na kayo ng ano, idol. Kuha na kayo ng ano tawag doon? Dahon ng saging.
Hindi na po, hindi na po.
Hindi dito, hindi dito.
Ayan na. Ikutan mo ko.
Ayan po, mas maganda po ito, talapia, oh. Idol, salamat idol sa mga sisiw, ha. Ayan, gusto niyo po mag-order na sisiw, ano yung ano niya? Sisiw ba yung binibenta niya, manok?
Sisi po.
Ano sisiw?
45 days.
45 days, anong ano?
Cub 500.
Sa 500 po, ayan, no?
Good morning, good morning, sabi ni Idol.
Kapatid niya po, yung si Connie Reyes, marami silang ano, mga manok, no?
Apa.
Saka nagbebenta rin kayo mga ano, malalaki, ano?
Apa.
Yan.
Live.
Live yan. Yung munisipyo rito, tsaka munisipyo ng Candaba, tsaka iba-ibang munisipyo, nag-order, ano?
Apa.
Okay, salamat idol, ha?
Salamat, Idol.
Ayan. Mga idol, salamat po, ha?
Uy, salamat po.
Ayan, ha?
Hello po.
Taga Malolos, sa layo, ha?
Malolos po.
Layo. Salamat, nanay, ha? Ayan, ha? Salamat po, ha? Ano po sakyan niyo, idol? Ano sakyan ninyo? Kaya na kayo mga ano kayo ito?
Ano po, van po.
Ha?
Nakaban po kami.
Nakaban, yan. Salamat po, ha? Ah, ito, kamag-anak, yan, no? Hello, yan, kamag-anak. Kumain na kayo. Ay, dito na kayo, dito na kayo. Oh, yan, doon. Ito, taga saan?
Thank you po.
Malolos, Malolos din, yan, oh. Salamat, idol, ha?
MMTV.
MMTV po kami.
Ay, MMTV kayo?
Malolos Mountain Bikers po.
Oh, salamat, idol, ha.
Salamat po,
<laughs> Ito, taga saan naman ito, idol? Taga saan kayo, idol? Ay, sige, sige. Nasa yung asawa mo?
Nakapay, kinuha ko lang po sa may sasakyan.
Oh, sige, sige, sige. Hoy, kain na kayo dito, baby. Baby. Hoy, psst. Mangan na kayo. Keni, mangan na kayo. Keni, keni na kayo, mangan, keni. Tita, pakainin mo na yung kamag-anak ko dito. Salamat po, nanay, ha. Yo. Ay, napasyal po kayo. Good morning, good morning, idol. Yan, oh. Ayan, oh. Ba, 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 ba. Ang dami pala.
Morning po.
Pare-ready ko po kayo tilapia, tsaka ano, no, mag-almusal tayo, ha. Ayan, buro, nanay. Nanay, antayin niyo, ha. Sandali po, ha. Ba, ba, ba. Taga saan, idol?
Malolos.
Ba, Malolos din pala. Ayan. Ayan, magluluto tayo, ha. Ayan, ayan, ang mga idol natin. Anong ulam niya? Ayan, meron kayong adobong kangkong, merong iba-iba, may lugaw. Ay, sorry, idol. Yan, oh. Yung sombrero mo, pre, pagka, di ba, na, oh, wala na sombrero. Ayan, oh, talapia, buro, tsaka iba-iba. Kangkong, ano. Sarap, ano. Ang dami. Ayan, daming kangkong, ha. Adobo, adobo, aba, aba, aba. Tapos na kayo, idol. Oh, walang tigil na ano yan, almusal. Ayan, oh. Masarap.
Nalo mo si Man Rome ng Valenzuela.
Ay, oh, wala sinabi yung Marome na yan. Marome din ako. Kuha yung buro dito, tita. Buro, buro. Buro, buro, ayan, oh. Yan, kunin mo yun doon, oh, yung kumakain, oh. Daming kumakain doon, oh. Ay, buro, tita, buro. Ay, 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 buro.
Probinsya ko eh. Please follow and like my page.
Ariel
Sanchez. Taga JT, kilala-kilala niya ako.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you, idol.
Sarap. Kuha na niya na lugaw muna para tapos talapia. Eh, para ma-ready na. Alis na daw sila, madam. Madam, ay, ali po, ali po, ali, ali. Sabi ni, pag-ready na na kayo. Ali, tuloy, tuloy na dyan.
Idol, bibili kami.
Kayo, alis sila.
Idol, oh.
Ba, saan? Saan natin ah? Ayan, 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 ayan. Para makaano na, alis, paalis po ito eh. Lagi na, lagi na, kutsara, kutsara. Kutsara, kutsara, ito, saan mo dinala? Ito, kutsara. Ayan po, kain na muna kayo. Para bago umalis yan. Ayan po, may lugaw tayo. May ano. Yan o, kutsara, kutsara. Ayan po. Una po kayo. Para
Tingnan niyo po si Idol, nagse-surf pa.
Oo po, opo naman. Ayan, bigyan mo yan. Lugaw, lugaw, yan o.
Sir, nag-develop ka din, sabi ko, baka divide mo lang kung nasa
Ali po kayo, pa. Ay, idol, dyan na kayo.
Wala yung diretso naman.
Ay, dito na kayo. Sige, sige, dyan na kayo.
Ay, hindi.
Idol, yung iba, kung lugaw doon, yung iba lalaki. Yung iba lalaki, para tulong, ano, tulong-tulong na lang.
Mahirap ano, kuya? Malikot.
Hi, Rudy Boy.
Mel, Mel, Mel.
Opo, opo, tara. Taga saan po kayo? Oh, ayan, eh.
Dol.
Ha? Ay, you English speaking?
Yeah.
Duro ko ilong ni Idol dito. You eat tilapia?
No.
Oh, no, you at itlog. Like to itlog mo.
Itlog.
Yeah, yeah, yeah.
Itlog, egg.
Egg, egg. Ah, oo nga pala. Sorry, sorry. Ayan, kunin mo yan, Andrew, yan, yan.
Bietsa, bietsa.
Bietsa? Ay, upo kayo dyan. Kayo, kayo. Pag-picture tayo kay Rudy. Ay, hello po.
Ayan na po, picturean ko po kayo.
Ano na lang po. Thank you po. Sa wakas, nakita ko na rin si Idol.
Pag kayo alis, dito na lang kayo. Ano?
Opo.
Dito na lang kayo.
Salamat po.
Oh, yeah, doon, doon, doon na ito, no? Doon. Idol, dito, doon.
Teka lang po. One, two, three. One, two.
Idol, doon na kayo. Idol, doon na kayo.
Ay, birthday po niya sa magpapabati po.
Ay. Happy, happy birthday. Anong pangalan?
Hazel po.
Ha?
Hazel po.
Hazel. Happy, happy birthday. God bless. Taga saan?
So, ano po, Bulacan po.
Sumapang bata po.
Salamat, Idol, ha. Doon na kayo, dito na kayo. Upo na kayo dito.
Ang Mami Tessie, pabati mo. Ay, Idol, pwede po pabati ang Mami Tessie po namin.
Mami Tessie, shout out.
Lagi po kayong
Anong pangalan? Anong apelyido?
De Belen po.
De Belen, Ma'am Tessie De Belen, Idol, shout out. Good morning, good morning.
Salamat po.
Hi, good morning. Ayan, oh. Dapat nakatupi ito, oh. Patupi nga ito, ano? Patupi mo nga. Para maliwanag sila dito.
Meron po fishing dito, sir.
Meron, meron. Magpi-fishing.
Pwede po siya.
Oo, oo, mamaya.
Fernando po.
Pogi, ah.
Yan po yung kay
This is brought to you by Ideal Vision.
Yan, ah, ayan.
New Zealand, Idol, si Abigail, siya yung New Zealand.
Ah, New Zealand, ha?
Opo, Abigail Santos.
Abigail, Abigail, ano? Abigail Santos, idol, shout out. Ayan, Abigail Santos, yan, oh. Ayan, Abigail Santos, mga idol. Oh, ganda-ganda naman, asawa mo.
Ah, kapatid ko, idol.
Ah, kapatid, ano, lahi kayong maganda tsaka pogi. Ilan kayo magkakapatid?
Ah, apat po.
Ah, dapat yung nanay na yun, dinagdagan niya, ginawa niya 10.
Mga teacher yan, mga teacher. From Lubao yan, Lubao. From Lubao, from Lubao. Santa Catalina, parehas tayo ng bahay.
Santa Catalina rin po yan.
Shout out! Luciano Paule Elementary School. From Santa Catalina, Lubao, Pampanga. Walang kamatayang tilapia.
Opo, ako, taga Santa Catalina ako, pero pagka pista rito, taga Santo Tomas ako. Pagka pista ng Santo Tomas, Santa Catalina ako. Araw-araw na akong pista rito eh. Morning, morning.